Pagkatapos nung dash na block, sabay tuloy-tuloy na.
Hindi actually nawala sisihin natin si Verhex kasi nawalan tayo ng ano, ng motivation.
<laughs>
Naghahanap lang kayo ng masisisi, eh.
Okey. Okey, back.
Hindi, ang maganda kapag namamatay si Brex nakikita ko kung paano, eh. <laughs>
<laughs> Daming Dun na nga lang ako sa likod magdi-DPS, ayoko na sa harap.
Yung sa Punisher dumaan siya sa harap ko, eh. <laughs>
Tangina nag-lure din siya, eh.
<laughs> Dumaan siya in parallel sa'kin.
Wala kasing pumatay dun sa harap. Ano ba dapat pumapatay dun?
<laughs>
Hindi, hindi ka dapat pupunta sa lagpas nung bilog.
Ay, may mark ah, mark ah.
Uy, gagi DPS.
Uy, mag-DPS kayo gag.
Uy, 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 wala ng gustong lumapit, eh.
<chuckles>
Ayan na. Ay, RB.
Uy, naiwan yung duck.
Hindi sasama yan. Uy, Mark. Ay ayaw, sayang ano.
Ay sorry.
<chuckles>
Tang ina mo. Sayang.
Dapat ganun kasi.
Tangina 'to focus. Putang ina niyo. <laughs>
Tangina si Gelato nakaka-pressure.
Ang kulit.
Para matapos eh.
Ako na lang.
<laughs>
Nire-reverse psychology ka pa, tangina.
Heal ako, ah.
Nakakatawa gago.
<laughs>
Charging.
Nakaka-reverse psychology pa.
Bilis, bilis, bilis. Napa-dodge ako dun, eh.
Sabi niya, sayang yung mark na wala.
Mark? Ay sayang.
Tangina mo. <laughs> <chuckles> Tangina.
Di ako nanghihinayang hindi natin matapos tawa ako ng tawa bwisit.
Pressure na.
<laughs>
Masaya naman. Oh, ayan na naman.
Nag-e-enjoy naman ako kakatawa. Guys, natapos na natin 'to this run ha.
Dumaan na tayo dito ha, dumaan na tayo.
Oo.
<laughs>
Yeah.
Alam na natin 'to.
Alam na natin 'to.
<laughs> Para first time i-clear yung Minotaur.
Ano ba 'to kare-release lang ba ng BDN? Char. <laughs> Joke lang.
Kaya tayo nasasabihan hanggang ngayon nagmamaldi. <laughs>
Okey lang, hindi naman sila masaya.
Tama.
At least tayo kahit namatay.
Tawa tayo ng tawa.
'Pag alam mo 'pag may namamatay naghahanap ng kasama, ay may mamamatay din.
<laughs> Hindi, gusto ko talaga 'wag na mamatay.
Uy, si Dea di niyo ba napapansin di namamatay?
Well.
Oo nga 'no.
Di niyo naman pinapansin.
Di naman talaga ako namamatay sa mga gan'to.
Ay, basic sabi mo pa, ah.
Besek.
Basic.
Basic fire.
Esek.
<laughs>
<laughs> Berserk. Berserk.
<chuckles> Besek.
<laughs>
<chuckles> Oo nga.
<chuckles>
Kaloka, hindi ako namamatay.
Wala siya sa voice kasi si Besek.
Kaya
Uy.
Papagising.
Walang yelo.
Uy, hindi ganun yung pinto namin.
Wait lang, bakit hanggang 3:00 lang pala si ano, Aldia?
Mag-o-open pa siya ng shop.
Baliw, hindi.
Gago anong oras?
3:00. <laughs>
3:00? Sinong magve-vape ng alas
Pero kalahati
<chuckles>
Game na ha.
Game na ha.
Game na ha.
Wala nang tatawa.
Okey. <clears throat> Ay, nagsasabi lang.
Map, map.
Hindi ako nabiti. Joke lang, sinigang.
May apoy ako.
Okey, clear ako sa gitna.
Confusion ah.
Nagpera ko, nagpera ko, nagpera ko.
Uy, pause, pause, pause ata.
Oo. Hindi ata, oo, posisyon talaga.
Abot ba ako?
Hindi, akala ko kasi mag-aano
Nice call, nice call.
Charge, charge.
Mapping. Mapping.
Rain, rain.
Kailan lang ako mag-aano.
Papatayin mo pa ako day, ah.
Half bar na ah.
AD, AD.
Sa AD, AD. RB sa mid.
Ingat, ah, bago mag-rebuff. Ayan, di sa mid, sa mid.
Map. Ah, sige, sakto, RB. Right.
Uy, gagi.
Ano yan, ano babato niya? Yung mag-i-stamp?
Nag-swipe. Hindi, baka mag-bull. Or stamp.
Clear muna ako.
Wala yung aggro niya.
Stamp, stamp.
Stamp.
Stamp, stamp.
Nice, guys. Ready, mech.
Malapit na mag-pause, ah, wag na kayo mag
Ready, mech.
'To, 'to, 'to.
floor skill.
Hindi na ako mag-i-skill niyan, tangina.
Umalis ka na diyan.
Alright, let's go.
Ay gago. Wait lang, wait lang, wait lang.
May sanay, may...
Uy, di dito oh.
Umabot.
Pwede na ano.
Nice. 7, 7, 7, 2.
Umabot.
Yan, go, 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 go.
Swipe. Pause, pause.
Ready, pause?
Ay, AD, AD.
AD, AD, AD.
Ay, AD, AD muna. Tapos ready, pause na.
Pagkatapos nito baka mag-pause or stamp, ah, tignan niyo.
Oo, ito.
Mapping. Ah, RB ka muna.
'Di ba?
RB sa mid.
Sabi po.
Lapit ka, lapit ka. Punta ka sa mid pad bago ka mag-buff.
Rain, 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 rain.
<chuckles>
Wait lang. Wait lang, relax.
Oh, rain, rain, rain.
Pause.
Mech.
Pause na pause, ah. Pause, pause.
Pause, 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 pause. Sana mapatay na 'to.
Tangina.
Na-stack niya? Hindi. Ingat kayo ah, sa stamp.
Ingat stamp guys ah.
Baka mag-half moon to. Provoke mo ah, provoke mo. Lipat mo sa walang tao. Pero patay na.
Ay walang gelato.
Patay na, patay na.
Nice.
Seryoso. Hala, sa Saint Haven nagta-tracking arrow yung isa. <laughs> Ang layo.
Hindi na nga nagsasalita eh.
<unintelligible>
<laughs>
GMBT LF stay.
Ay, naka-mute siya, naka-mute siya, naka-mute siya, <laughs> naka-mute.
GMBT LF stay.
Na-mute siya. Oo nga.
Seryoso. Alam ko nakangiti ka diyan.
Seryoso.
Pangit na daw kabanding.
Ako na lang sa harap, Berhex. Doon ka na lang sa likod.
Dito ka
Cure ako dito sa gilid.
Gago. Nangombo-combo ko.
Patay na ba lahat?
Di namatay. Uy, 'di namatay.
Yun, sapul, sapul.
Pagka hinuk ka niya, Torgil, spam mo lang yung space.
Uy, 'di naman.
Para hindi ka niya mahugot palapit sa kanya.
Sabi niya palipitan.
Space? Okay, sige.
Bakit minsan hindi
Di ba nadadodge yun?
Oo. Pag yung i-hook ka niya, space, space mo na dati.
na natapos?
Big swing, big swing.
Ah, big swing ah.
Clear kita. Clear kita dito.
Hindi naman nadodge yun.
Wala akong cooldown eh. Bigyan kita ng ward.
Tambol, nice.
Sige, may heal ako.
Ako.
Di na laser.
Nako, takbo lang.
Pagod na siya.
Hindi ata malalaser.
Tinatamaan.
Oo.
Takbo lang, takbo lang.
Ready, ano ah. Jump. May stamp to.
Wala pa ata. Pero check nyo na lang.
Pero ready na rin.
Ang alam ko wala pa.
Wala pa.
Wala pa.
Lol.
Kaya pangalawa yun lagi. Aray, gago ka.
Di pa nalapit sa akin ah.
Wala akong ano miracle.
Sige lang.
Loading.
An.
Boring, naka-unmic.
Serious mode. Serious mode yarn. Wala nang tumatawa. Boring.
<laughs> Kamagulo.
Pag initak.
Ops.
Oh, huli.
Pasok na pasok.
Let's fucking go. GMBT LF stay. Rest in.
Sabihin sa akin pag lalagyan ko na ng ano, ng wards, ah.
Oy, damage over hex, kunin mo. Big swing, big swing.
Ah, big swing ah. Diba? RB muna ah.
RB, RB. Lapit ka muna sa ay, stamp, stamp.
Yeah, stop, stop.
Stop, stop.
Nice ah.
Lapit ka sa amin, Hadge, bago ka mag-buff.
Sige.
Ups.
Yeah.
DPS lang. Mark Day, Mark. Uy.
Ay, shit. Gago, napindot ko tuloy yung ano. Tataranta na rin si Thea.
Eh, ano 'to, na-stamp na.
Ito na. GMB TLF stay ah.
GMLF. Tatlo lang pala kami dito.
Camp.
Stamp. Hindi naman.
Wait lang.
Baka bilisan.
Uy,
Ayan na.
Baka tapos
patay na, patay na, patay na.
Gagi. Yan na oh. Ay, kaya pala.
Care tornado guys ah.
Tornado ah.
Ay, go, DPS mo na.
makita ni ano.
Reba.
RB. Pero ingat ah, wag masyadong gitna ah.
Labag labag <unintelligible> Talon, talon.
Uy, stamp. Ay, talon-talon.
Ano 'to?
Ingat kayo sa tornado ah. Uy, big swing.
Big swing. Ups. Huwag kang
Nice.
Pizza, pizza. Tornado, tornado. Random jump.
Damage na para mag-mech. Para hindi na mag-tornado. Nice.
Ayan na. Nice.
Mech.
Ko pala tapos.
May patay na ba?
Di pa, di pa. Half pa lang.
Pwede na, pwede na.
Chunk eh.
Okey na, patay na, patay na, patay na.
Ayan, go.
Tornado ha.
Yes. Tornado, tornado.
Stamp.
Jump. Random jump.
Run. Ay, random jump.
<unintelligible>
Go, go, go.
Okay, ready ulit. Baka mag-tornado. Ah,
Tornado, tornado.
Hindi na.
go, go. Sa akin, sa akin. Go, DPS! Up, careful. Ayan, go, go, go.
Yun.
Nice. Tang ina, hindi pinag-tornado.
Ah.
Dito yung ano, no.
<sighs>
May pula, ano, lalakad na.
Hingang malalim.
May pula, lalakad dapat.
Hala, 4:00 na, charot.
Hala, 4:00 na.
Okey.
SBBT lang siya, guard.
Yan,
Ako hindi na nakaalis si Alja.
Roger.
<laughs>
Ay, last ko na 'to, bahala kayo.
3:00 na oh.
Okey lang, basta last na 'to.
Ah, huwag niyong patapusin.
Oh, last na 'to.
May hinintay ba?
Di Haj, may
Ready naman ah.
Ay, ay.
stamp agad 'to, ah.
Oo.
Tignan mo 'pag tinaas niya yung kamay niya.
Parang
Sige, waiting pa tayo.
Hire mo agad sa start day.
Wala, wala pang BT.
Sa tawid pa naman yun. Yan oh, baka mag-stamp na, hindi pa. Rebuff Haji.
Passing.
Okay, RB.
Rebuff ka agad.
Nagka-buff yan. Ice.
Ice, ice, sino ice?
Oo.
Si Alja.
Okay, Alja. Nice. Ready ka, Cure? Ayun. Hindi umabot.
Swipe.
Ay, hindi swipe.
Rebuff ulit 'pag meron. Gago.
Sige, rebuff lang ako dito. Focus ako rebuff. Ano to?
Sanction.
Dito.
Higop, higop.
Relic ako ah.
Gagi, hindi pa nag-stamp, ah.
Ano yan, ano?
Yan, stamp. Tang-ina, nagsa-summon ako, eh. Hindi kasi baka mag uy, ice breath, ice breath.
Ice breath. Sige, naka, ano ko.
Sige.
Naka-GF tayo.
Relic ako gitna,
Ice
Ice, ice ulit,
relic.
ulit, ice ulit.
ice, ice.
Ah, kanina.
Super slow kasi ay.
Ano dito sa
Swipe.
Dodge.
Uy, bawasan na natin.
Ready na, ready na.
Nice sanction, nice, nice.
Umek na.
Huwag kayong magpahigop, ah. Yun na, nice.
Ayun na. Let's go.
Ready mech. Sino sunod?
Sino to?
BT.
Sino sunod? Huy! Sino sunod?
BT, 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 BT.
BT, ako na, ako na, ako na, ako na. Wala kasi siya sa ano, eh.
Ba yan?
Set up ka rito, Haji, ah.
Oh, lahat.
Oo. Go.
Go, go.
Ingat sa wipe. Lansay, ay! BT next ah, BT next. Sa curse.
Tapos na, ay oo pala.
Si Day yung kanina eh.
Ako.
Harmo day.
Meron, meron.
Type niyo wala si ano dito.
Harmo ka dito.
Uy, may ano! May ano, may
May mirror, hindi nakadaan isa. Nice.
Yun, umabot, umabot, umabot.
Gagi. Uy, dawas nyo, magti-triple stamp to. Hindi, hindi. BT, BT.
Ayun na, ayun na, ayun na. Pupunta na siya.
Ingat sa triple stamp ah, kapag ready lang. Swipe.
Guardian Force ako para tangina mo.
Kailan ba yun? Pwede akong maglapag na ulti.
Kaka-Guardian Force ko lang.
Breath, breath, breath. May cure. Meron, may cure.
Uy, bawasan niyo.
Triple stamp.
Sige, may Willmaker tsaka may Meti.
Nice! Putang ina.
Sige. Spam lang ako ng GF guys, sige, para kung sakali.
Ayan na, ayan na.
I-reserve mo na lang ah, kapag ganun.
Oo.
BT, meron na siguro. Nice.
Lahat na 'to, tangina sana mag
Burst na to. Feeling ko mamamatay na to. Nice.
<sighs>
Ito, dito ako hindi ka naka-confidence pa guys ha, pero I'll try my best.
Hindi, sasamahan ka naman ni Bisek.
Mm. Ba't wala si Bisek dito?
Ikaw, Haj, alam mo ba dito?
Ako, oo.
Sunod ka lang sa amin. Doon sa gilid.
Oo. Mga DPS, oo. Sa mga ano, mga block, oo.
Taga-buff, rebuff.
Sige.
Hindi, wag ka na mag-block. Ida-dodge mo na lang yung swipe ng tumble.
Sige, sige.
Tapos pag na-swipe sila, i-rebuff mo lang yung kasama mo. Ayun oh, di ba? Na-swipe ako, rebuff mo ako. Dito ka oh.
Ay, uy, meron isa.
Huwag ka dyan, marirain ka dyan. Dito ka. Mas okay sa malapit kaysa sa malayo.
Sige.
RB, RB. Swipe.
Yun na-dodge.
Kaya nyo na yan, no? Ni Bisek.
Mukhang kaya naman na. Ayun na. Pa-sell lang ako ano.
Damage, damage. Balik ka agad, Torgil.
Thank you.
Ay, ano yun?
Tap pa.
Lilipat ba 'to?
Dito tayo.
Wag mo na i-damage.
Rebuff lang ako, rebuff.
Ah.
Uy, buti na.
Sige lang, okey lang na ma-hit basta i-rebuff mo sila.
May ipit yan. Ay, hindi.
Rebuff ka Torgi ay kuwan. Rebuff ka agad basta nag-swipe siya, rebuff mo na.
Oo.
Ayan na.
Kasi kung hindi ka na-swipe, yung kasama mo matik may na-swipe diyan.
Go, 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 DPS.
Nice.
Tapos pa-RB lang ako lagi, ano, pag after ng breath. Shell lang.
Sige, sige.
Okay na sa akin.
Swipe. Uy, stop, stop. Gagi.
Sumobra ata kayo.
Hindi, sakto lang.
Uy, gago nasa loob na kita.
Hindi mag-kuwan ako.
Hala, ano 'to nangyari?
Okey lang, okey lang.
<chuckles>
Swipe. Dito lang ulit. Ay dito lang Lightman. Swipe. 'Pag check mo yung kamay niya 'pag umilaw.
Ano, ready?
Try mo testing. Yun yung sinasabi nila pero ako wala.
Go, DPS.
Timing lang talaga.
Effective, effective 'yun. Yung ilaw.
Ayan oh.
Kanan, okey na.
Stop, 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 stop.
Stop, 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 stop.
Tap, tap, tap.
Naka-Q lang ako diyan.
Dito DA agad doon. Gelato, no? Bago pa lumabas.
Oo, hindi, hindi, hindi 'pag pala lumabas na yung 3 or 4 tsaka ka mag-DA.
Ah, okay.
2, 3, 4.
Ayan ulti na, ta's provoke agad. Kasi mawawala yung DA mo hindi mo pa na baka nagle-laser yun.
Yun, okey na.
Yung V-Sec andiyan.
Putang ina nyo.
Oo.
Yan, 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 yan. Tawid, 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 nice.
Yes, sir. Salamat dun sa ano, SB, putang ina. Og.
Swipe. Swipe ako. <chuckles>
Mini-game na agad.
RB, ah, RB.
Drop ka ng cure bago ano, RB cure.
RB. Aga RB, RB.
Seryoso isa diyan.
Haji.
RG, RB. RB na siya.
Kahit RB lang tsaka dodge gawin mo dito ano, Haj.
Oo. Sige, sige, sige.
Uy gagi nag-BT siya, palag na daw pala 'to. Kaya nga.
Ilang. Tangina. Mek na agad to.
Chaos, ah, dito oh, sa violet.
Chaos.
Gago yung ano ko. Okey.
Tapos counterclockwise.
Tapos dito, RG, pwede kang mag-block ha.
Oo.
Yan, block ka dito.
Block RB lang. Tapos RB. Nice.
Dive stamp. Stamp, stamp.
Ah, teka lang.
Dito DPS.
Yung ano yata.
Rain. Rain, rain, rain ah.
Thank you so. Oh!
Sige, minigame na. Sino kukuha? Ikaw na lang, Fred? Sige. Torgil, dito ka oh.
Tama ba pwesto ko? Ay, gago.
Dito oh.
Tama naman, ah.
Oo, dito mo pupunta sa gold.
Ah, sige.
Tabihan ko lang guardian, ah.
Oh, medic ka lang.
Gag.
Ako yung hinaplet.
Meron na ba? Berex, ikaw muna ah.
Hindi, yaw, i-heal mo.
Ay, patay na pala ako.
Big swing ah, big swing, ingat ah.
Saan?
O random jump.
Ah, Di pala.
Lumipat, lumipat.
Sila, ano, Rex, dito, dito. Sa kabila kayo lahat kayo.
Berex, ikaw pumatay dun ah. Sa Punisher. Ako kukuha nung Paladin.
Paladin. Ah, okay. Sige.
Kay Meloka daw.
Ito, dito, dito.
Verhex, mamatay ako diyan.
Meron na, meron 'to, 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 'to.
Eto blue.
Nag-block na, nag-block na. Ako na pala.
Block na?
Wait lang.
Tangina, di mapatay 'to.
Layo ko pala.
Nasa likod mo, ah.
Uy.
Oo, dito.
Ah, saan siya?
Uy, silence!
Dito sa dulo.
Silence!
Silent.
Gagi, ba't silence?
Gago pa tayo tayo.
Patay.
Hindi, umabot, umabot, umabot.
Ay gago!
Putang ina.
Nangyari?
Tangina.
Anong silent?
Nagpapalo ko na.
Saan galing silence?
Violet sa purple.
Ewan.
Napatay namin yun, ah.
Kaya nga. Meron pa dun sa kabila eh.
Hmm.
Napatay ko yung kwan na Punisher.